Ayan. Nag-enjoy naman po sila pagpunta ng airport. Hanggang airport lang. <laughs> Malay nyo, someday, no? Pag makatapos kayo ng pag-aaral, kayo naman ang aming, pagkatapos yung mag-aaral at nagtatrabaho na kayo, kayo naman ang susunduin namin.
Punta naman kami ng
Ayan po, pauwi na kami. At salamat po nga pala sa nanood po ng vlog po ni Tito Herns. Ang prank ni Tito Herns. <laughs> Si Nenita po ay hindi pa uuwi. Ayan. O, doon tayo galing. May Terminal 3 na pala to. <laughs> Tuwan-tuwa sila sa mga sports car.
Sports car yun. Mabilis patakbo sila.
Ayan, ayan. Kaya mo na yan at makakasakay ka din ng airplane. Uy! Nenita, nag-iyak si Nenita. Hindi nakasama sa Saudi. <laughs> Ayan, si Tito Udi po ang aming inihatid. Isasama na nga sana si Nenita eh. Ang gugulo. Ang gugulo po nila, oh. Pauwi na.
Tuwang-tuwa sila kasi marami silang nakikita.
<laughs> Ayan, ang ganda po naman talaga pag galing ka pong airport, no? Sana ganitong lahat yung lugar sa Pilipinas. No, ang ganda, Ang ganda naman po ng Pilipinas talaga, oh.
Walang traffic.
Ayan, ang linis-linis. Ayan, oh, tuwang-tuwa sila. Nakaano ulit sila, nakalaya.
Videoan ko pa kami.
<laughs> Tawa mga itsura po, oh. Ayan, oh. Ganyan silang tatlo pagka nagbabiyahe kami. Mga isip bata.
Pansit. Ha? Pansit. Pansit niya, pangalan niya. Pansit niya.
Yung di ba nakita ka dun sa ano, yung Parasite, yung pumunta tayo doon?
Parasite.
Parasite. Oo, be. Nakita namin ni Tito.
Ayaw.
Yung pumunta tayo doon sa
Ah, ang ba't di ano?
Ha? Hindi ko na ano eh. Wala dito na wala Parasite.
Yeah.
Ayan, dadaan po muna kami ng festival.
Sana mamaya pag na tayo makakita.
Pasyal daw muna sila kasi bukas asynchronous na naman sila at mainit, kaya magpapalamig muna sila ngayon. Yan, tama-tama. Ayan na po, Alabang na po.
Daming mga pictures.
Ito na po, papasok na kami ng Filinvest. Tama-tama po, kaka-open lang. Ngayon ay alas 10. Ayan, alas 10 na po.
Bago lang nag-open daw.
Kaka-open lang po ng mall. Magpalamig-lamig kami. Ayan, pupunta kami sa Alabang River. Oo nga, buti mo ba alam may Alabang?
Ay, hindi ikaw kausap ko.
<laughs>
Ano
Ito na po kami sa Filinvest.
253.
At dito po sa kabila ay FEU. Ayan yung building ng FEU. Ayan. Ayan.
Dito?
Kakanan ka.
Diyan?
Oo, kanan. Oh, tinutur ko po si Tito Herns kasi.
Hindi ko kabisado dito eh.
Hindi po ito taga Alabang. Taga doon po ito sa Mindoro. <laughs> Ako po ay dito lumaki sa Alabang.
Tapos?
Tapos right ulit. Turn right, going to Asian. Then, turn left, going naman to Landmark. Ayan, nasa Filinvest na po tayo. Diretso sa platform tayo dadaan sa may ano. Ayan, ito po yung festival. Ayan. Ito na po yung Filinvest.
Uy, saan? Saan?
Diretso ka pa dito, Herns.
Yan.
Ayan, nandito na po kami sa loob ng Filinvest. At kami doon nagpa-parking sa may Landmark. Ito na po, Alabang na po tayo. Ito po yung Asian Hospital. Tapos Tito Hern, magle-left turn ka. Going to parking. Ayan. Ayan po yung Asian. Ayan naman sa kabila yung hospital ng Muntinlupa.
Ito, niliko? Ha?
Yeah, left. Yeah, left ka dito.
Saan? Doon?
Oo, sige go. Kanan. Ayan. Ito na po yung landmark ng Alabang. Ang natatanaw natin kanina sa ano. Ayan.
Oh, morning.
Ang daming parking ha. Mamili ka. Kasi maaga pa. Ayan. Turn left again. Doon.
Again, doon.
<laughs>
<laughs>
Ito po yung taga, <laughs> hindi po nila kabisado dito eh. Ayan.
Saan tayo paparking?
Oh, anywhere, anywhere dyan.
Ayan, oh, marami.
Marami. Marami doon sa may malilim. Sige, sige. Pasok ka doon. Doon tayo sa may puno. Malilim-lilim.
Init din eh.
Sa lubong ka ata. Oh, sige lang. Pwede naman.
Ha?
Sige lang, gumanong ka. Pwede naman doon. Ayun oh, sa may ilalim. Sige lang, ayan, ayan, ayan. Ayan. Punta muna tayo sa ilog. Tara.
Net, yung tali ng sapatos mo mahaba. Yung kabila. Ayusin mo, matatanggal.
Nia, dito muna kayo. Doon, oh.
Ah.
Doon muna tayo. Gusto niyo magtambay dito? Tara. O, dito muna po kami sa ilog. Ayan. Ito po kami sa landmark sa Festival Mall. Mag-walking-walking muna kami. Doon muna tayo sa may ilalim. Maya-maya tayo pumasok sa mall. Mas maganda dito sa ano. Ayan. May dagat daw sabi ni Nenita.
Binigay si Uday na pang-shopping.
Ha?
Pagkainan lang natin.
Thank you. Pagkain daw, sabi ni Nea. Mainit na dito eh. O, dito gusto ninyo?
Walang tao. Maganda ito pagkagabi.
O, ito yung river bank. Oo. Dito tayo dumaan. Tara. O, dali. Daan na po kami sa river bank.
Nililinis talaga ito, pero may isda ito.
Dami. Ang daming isda dyan. Tilapia. Ayan.
Bakit may tubig dito? Para saan talaga yan?
Ano yan? Bukal yan.
Ah.
Yan talaga yung ilog. Ilog talaga yan. May yung galing bukal. Dire-diretso yan. Ayan. Pasyalan to ni Nia eh, nung maliit. Bukas na? O, yan. Dito kayo. Diretso tayo. Doon muna tayo sa may puno. Ayan. Dito po kami sa Alabang. <laughs> Nagalaan Tres Marias. Ah, sa ilalim yan. Gala-gala muna po kami. Ayan. Ito po kami sa... Huwag kayo mabilis. Iwan na. Ayan po. Ito po ito sa Filinvest. Naya! Ang daming isda, oh. Ayan, ang dami po diyang isda. Ayan, gumagalaw po niyan mga isda. Ang dami dito ng tilapia. Ito may ibon pa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakaabang yung ibon. Ay, tutukain niya. Tutukain niya yung tilapia.
Abangan mo yung ibon. Oh, ayan oh. Ayan, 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 yun. <laughs> Gusto niya pong tukain yung mga ano isda oh. Ayan. Ayan, dito po kami muna sa Alabang River. Dito po kami sa Alabang Riverside. Ayan po. Aray ko, Maria. Maganda po dito kapag gabi. Ayan. Tapos, syempre may mga ilaw. Ayan, pasyalan po. Ito, upuan yan. Ayan, ayan. O, di ba mapuno pa dito? Yan, ito lang po kasi yung mall din dito sa Alabang na marami po. Ayan, dun din sa Ayala. Ayan, si Nenita ko. Sarap ng hangin, ano? Ayan, sarap ng hangin. Nandito po kami ngayon sa Alabang. Oh, sa Alabang River, Riverside. <laughs> Ayan. Hi, Nea. <laughs> Wow. Naka-summer look si Sinea.
Kita po natin si Nenita. Mukhang nalungkot ata si Nenita. Ano?
Ay, wag kayong lalayo. Ay. Psst, dito, dito, dito. Nea. Maylin, dito kayo. Wag lalayo. Dito lang. Ay, hintayin natin si tatay. Hindi, o sige, dito lang tayo. Hintayin lang natin si tatay. May naiwan. Ayan, nandito po kami sa Landmark. Ayan. Ayan, yan pong labas niya. Papunta naman ng Festival Mall. Ayan, nandito na kami sa Alabang. 1, 2, 3. Naka-video yan eh, tsaka naka-picture. Smile na yan. Binigyan sila ni Tito ng kanilang pangkain. Ayan na po. Kakain po kami halo-halo. Ito po kami kay Kuya Jay.